Noong college ako, may kaibigan akong sobrang lapit sa akin. Ang tawag pa nga namin sa isa't isa ay kapatid. Lahat ng problema niya, ako ang unang takbuhan. Kahit wala akong masyadong pera, kapag nangangailangan siya, ako pa rin ang unang nag-aabot. Minsan, hihiram siya ng libro, minsan cellphone, minsan pera para sa pamasahe. Sa isip ko, wala namang masama kasi magkaibigan kami at alam kong babalik din iyon balang araw. Pero habang tumatagal, napansin ko na parang wala na akong nakukuhang balik. Hindi na niya binabalik ang gamit, hindi na siya nagbabayad at kapag ako naman ang may problema, bigla siyang nagiging busy. Kapag kailangan ko ng kausap, wala siya. Hanggang sa dumating ang panahon na halos lahat ng kaibigan ko napapansin na rin ang ugali niya. Sabi nila ginagamit lang daw niya ako. Isang araw, nagkaroon ako ng malaking problema. Na-ospital ang tatay ko at kailangan namin ng pera para sa gamot. Siyempre, naisip ko siya kaagad kasi ilang beses ko siyang natulungan noon. Pero laking gulat ko nang sinabi niya, "Pasensya na, wala akong maitutulong. Tsaka baka magamit ko rin yung pera." Napaluha ako noon kasi kahit simpleng moral support, wala man lang. Parang ako pa ang mali dahil umaasa ako. Lumipas ang ilang taon, hindi na kami masyadong nagkikita. Pero may nabalitaan ako na aksidente raw siya habang nakamotor. Walang sumaklolo, halos wala ring tumulong. Ang masakit pa, kahit pamilya niya, parang hindi na rin agad nakarating. Naisip ko, ito na ba yung sinasabi nilang karma? Yung lahat ng ginawa mong panlalamang, babalik din sa'yo kapag hindi mo inaasahan. At alam mo ba, nag-message siya sa akin pagkatapos ng matagal na panahon. Humingi siya ng tulong, kahit pamasahe lang daw at kausap. Sa totoo lang, nalito ako, naawa ako kasi alam ko yung pakiramdam ng mawala ng kasama. Pero sa kabilang banda, sariwa pa rin yung mga alaala ng panloloko at pamamantala niya noon. Parang binabalik sa akin ng tadhana yung tanong na matagal ko nang iniwasan. Tutulong ka pa rin ba sa taong minsan paulit-ulit kang sinaktan at ginamit? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, tutulungan mo pa rin ba siya dahil sa awa at dahil dati mong kaibigan? O hahayaan mo lang siyang maranasan ang bunga ng kanyang ginawa, ang karma?